Hi mga Mima! For today's vlog! At dahil nga nakapag-print na nga pala ako, tara samahan nyo naman akong ilagay ito sa may notebook. Nung nakaraang gabi nga pala ako nakapag-print neto, tapos ngayon eto gagawin ko na nga pala. Niready ko nga lang muna yung mga gagamitin ko, tapos eto kinuha ko na nga pala yung ginawa kong pang-cover. Nagandahan nga talaga ako sa design na napili ko kasi simple lang siya. Bali 11 na notebook nga pala yung paglalagyan ko neto. Sa mga oras nga palang eto, 10 PM na nga. Bago ko nga nagawa itong pagbabalot ng notebook, bali pinatulog ko nga lang muna yung mga alaga ko. Pati nga ako nakatulog na din. Kapag hindi ko pa kasi sila pinatulog, panigurado panay na naman ang kakakulit nila sa akin. Kapag talaga may mga alagang makukulit, kailangan muna talagang patulugin bago magawa yung mga kailangan gawin. Anyway, sa kakadaldal ko nga pala dito, eto at nalagyan ko na nga pala ng cover yung isang notebook. Buti na lang talaga at sumakto din pala yung ginawa kong pang-cover dito. Tingnan nyo naman, parang sinukat nga. Buti na lang talaga, akala ko kasi masasayang lang yung ginawa ko. Ang ganda niya nga palang tingnan, wala pa nga pala itong plastic cover. Nung ginagawa ko pa nga lang pala eto, nagdadalawang isip talaga ako sa sukat. Iniisip ko kasi kung kakasya ba eto sa notebook na paglalagyan ko. Buti na lang talaga at 100% nagkasya nga. Kaya naman nga, perfect! Ilalagay ko na nga pala muna lahat etong mga cover dito sa may notebook bago ko nga pala lagyan ng plastic cover. At dahil medyo naggagabi na nga pala ito, syempre haggard na haggard na tayo, kaya eto maglalagay lang muna ako ng lipstick. O diba, Chesa, magbabalot lang ng notebook, magli-lipstick pa. <laughs> Syempre, para presentable naman tayo sa harap ninyo, diba? Baka naman kasi biglang may mag-comment na nagmumukha na tayong bruha. Char. Pagpasensyahan nyo na nga rin pala yung maliliit kong braso dyan. Focus lang tayo dito sa ginagawa kong pagbabalot ng notebook. Char. Huwag nyo na lang akong masyadong pansinin. Dapat dito lang kayo nakatitig sa ginagawa ko. Habang nagbabalot nga pala ako, bali dinadahan-dahan ko lang na hindi ako makakagawa ng ingay kasi baka magising yung mga alaga ko. At kapag nagsipagisingan sila, makakancel eto. Medyo nagagalit na nga din pala si Mother Earth kasi sabi daw ako ng sabi na ibabalot ko na yung notebook ilang araw na hindi ko pa nagagawa. Baka nga paluin na ako nun kaya kailangan ko talagang matapos eto ngayon. Sa mga oras nga palang eto, medyo nakukuha ko na nga pala at medyo madali na lang para sa akin yung paglalagay netong pang-cover. Kanina kasi nung nagsisimula pa lang ako, medyo nahihirapan nga ako dun sa isang notebook. Ganun naman talaga, di ba? Kapag una, medyo mahirap, tapos pag nagtagal na, medyo madali na lang. Sabi nga nila, practice makes perfect. Kaya naman, perfect! Nasasanay na nga ako at nakukuha ko na nga din pala yung technique para mas mabilis nga akong matapos. Ayan, at may namali nga pala ako ng pang-encode. Bali, dapat mape nga pala yun na ilagay ko, mape. Mga ilang minuto nga lang pala, eto na nga yung mga nalagyan ko ng cover. Bali, wala pa nga pala itong mga scotch tape. Meron pa nga apat na notebook na natira. Bali, yung mape nga pala yun. Kaya naman hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood!